Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, sa episode na to ay update lang po tayo sa ating paggawa ng balot or pag-incubate ng mga itlog para maging balot. So ito na po yung ating incubator guys. Function na function na po siya. Ayan. Ayan ka guys, merong isang bulb na napunde. Ito talaga yung problema sa kapag bulb yung ginamit natin sa ating incubator. Kasi yung mga bulb ngayon, nasa mga tag one thousand hours lang na pwedeng gamitin. So ang style pala natin guys, para makalunod tayo everyday hanggang sa eighteen days ay ginawa natin ng division yung isang plate niya. So ngayon, for example, naglagay tayo ng unang araw dito, dalawang tray. Sa pangalawang araw, naglagay tayo. Pangatlong araw hanggang sa fifteen days. At saka kapag sa eighteen days na, dyan na sa ilalim. So, kapag sixteen days na dito guys, naka-harvest na tayo, kinukuha natin at nilalagay natin sa ilalim hanggang mag eighteen days siya bago natin harvestin. So yan po yung ating ginagawa para kapag dumating na yung eighteen days guys, meron na tayong harvest araw-araw. For example, yung unang lagay natin, na-harvest na natin ng eighteen days, umabot na ng eighteen days. Pagka-harvest natin, lagay na naman tayo ulit. Then yung sumunod sa eighteen days, harvest na naman tayo. So ganyan lang yung cycle. So ginawa natin ng, ng harang. Yan. Para everyday makakalagay tayo ng dalawang tray. So isang vendor na yung pwedeng maging suki natin yan guys. Kasi makaka-harvest tayo niyan ng itlog na forty eggs hanggang fifty eggs. So ayan po yung update natin sa ating incubator. So ganyan lang yung ginagawa natin guys, at naglagay tayo ng tubig sa ilalim. Ayan. Tatlong beses tayo naghalo sa mga itlog guys para maganda yung result ng balot natin. Tatlong beses tayo. Umaga, tanghali at saka gabi. So ayan guys.
So hanggang dito na lamang guys ang ating update sa ating incubator. Kasi merong nag-request nito, nag-aabang. Susundan niya daw yung ating pag-practice sa paggawa ng balot, sa pag-incubate ng ating mga itlog para maging balot. So ayan.
Ayan na guys.
Balot ka na eh.
Ito na yung balot namin guys.
Ayan guys, meron na tayong harvest sa ating ini-incubate. Ito po ay sixteen days at nag-try po tayong magluto kung ano yung itsura sa ating ini-incubate, ano yung result.
Ala! Oh my God. Balot sa puti ba? Balot sa puti?
Ayan guys, makikita natin na hindi pa talaga perfect yung ating pagkagawa.
Ha?
Ang problema po ay ang ating incubator kung bakit hindi natin na perfect ang paggawa ng balot. Dahil kulang po sa temperature yung ating incubator.
Dili balot sa puti?
Atin pong dinodouble check. Bumili po tayo ng pangsukat ng temperature at saka humidity. Since wala pong pan yung ating incubator, merong mga part na thirty-five lang yung temperature, thirty-five degrees Celsius yung init niya.
Ano imong giabrihan? May ibutang sa iyahan ba? Kasi nganong dili siya balot sa puti? Na.
So kung ipapakita natin to sa mga veteran sa pag-incubate guys, yung sisiw nito sa ating balot ay nasa mga twelve days pa daw ito kung i-compare natin sa kanilang result sa pag-incubate.
Dugay na. Na. Me.
Ang makukuha naman natin guys sa first candling, yun yung mga walang similya ay ginagawa po natin na itlog maalat. Ito na po yun guys. Sa sixty pieces na egg na ating ini-incubate guys, makakakuha lang po tayo ng thirteen to nine eggs. Merong walang similya, meron ding hindi natuloy kasi makakakuha tayo ng Pinoy sabaw sa first candling. Ito na guys, yung itlog maalat natin.
Wala jud pa.
Pero, ayan. So, ayan.
Pero itlog maalat siya.
Ito na yung itlog maalat natin guys.
Pero wala siya mantika.
Pero goods na ito guys. Ayan guys, oh. Ayan.
Ay, ma'am.
Mm. Pagkukutsara pa. Ayan yung result ng ating Itlog maalat. So first time natin tong gumawa guys ng itlog maalat.
Pero nabi dyan di ka, kulang kasi.
So ayan guys, meron po tayong masamang balita tungkol sa ating pag-i-incubate, which is yung ating incubator ay wala nang laman. So sa pagsisimula talaga guys, hindi talaga natin ma-i-expect na walang mga struggle na dadating sa atin. Bukod sa mahina yung temperature guys, hindi umabot ng thirty-seven point five ang average, na andito lang tayo sa thirty-five degrees Celsius yung init natin dito sa ating incubator. Kaya late yung development sa ating mga itlog na ginagawang balot. Meron pong aksidenteng nangyari sa, sa pag-i-incubate natin. Lahat ng mga itlog na sinalang natin guys ay na-overheat. Kasi nga po, ang nangyari sa pagkanling natin nito guys, nung kinagabihan, dito na part sa pagkanling natin ay yung sensor niya, sensor ng kanyang thermostat ay movable lang, ma-, ma-, malipat-lipat lang natin. Yun yung hindi natin na nakita na delikado pala pag ganitong style guys, na movable yung ating sensor kagaya nito. Kasi yun lang talaga yung last time na nagkanling ako, inilabas ko muna yung sensor, ginanyan ko para hindi sagabal sa pagkanling ko dito sa taas na part. Ngayon, hindi ko na naibalik hanggang sa lumipas ang twenty-four hours, yun yung disgrasya na nangyari sa atin. At lahat ng itlog dito guys ay nasunog kasi nga laging bukas yung ilaw dito. twenty-four hours po na nakabukas. Saka na lang natin nalaman pagka susunod na gabi na dapat magkakanling na rin ako. Kasi binilin lang natin sa ating tagapakain dito ng mga itik na siya muna yung maghalo dito sa ating ini-incubate. Kaya sa gabi lang lang natin nalaman na hindi pala natin na ipasok yung sensor ng thermostat. Kasi nga sunod-sunod na yung lagay natin dito ng itlog, so magkakanling tayo gabi-gabi. So pagtingin ko, nakalabas yung sensor sa thermostat natin, so ayun.
Ang laking panghihinayang. Isang, isang mistake lang, damage lahat ang itlog natin na nasa mga nine hundred plus. Kasi nga, tatlong beses lang tayo naka-harvest guys sa pag-i-incubate natin. At tinotal natin lahat yung mga itlog. Kung ibebenta natin ng fresh egg ay nag-damage po tayo ng thirteen thousand. Dahil lang sa pagiging katangahan. Wala talagang gamot sa pagkalimot guys. Hindi ko na ibalik yung sensor sa loob. Yan lang talaga yung mali ko. Hindi ko rin naisip guys na baka hindi ko maibalik, makalimutan ko. At dapat isusure natin na sana doon na lang siya lagi sa, sa loob para makaiwas tayo sa disgrasya. Pero wala eh, hindi natin naisip na ganun. Meron talagang pagsubok sa pagsisimula natin ng pag-i-incubate. Pero ganyan talaga guys, meron talagang mga madadaan ng pagsubok sa pagsisimula natin sa ibang, ibang business. At yan lang po guys, na kapag merong mga pagsubok na darating, relax lang ng kaunti at tuloy-tuloy pa din. So ngayon guys, yung isa nating incubator atin na pong pinafunction at kinakalibrate natin, sinusure natin na bawat, bawat sulok ng incubator natin ay pareho ng temperature. Kung hindi man pareho guys, dapat tutungtong din ng thirty-seven degrees Celsius. Iyan. So, yan lang talaga guys na kung porsigido ka, kung gusto mo talagang matuto, kung nadapa ka man, magre-relax lang ng kaunti, mag-isip-isip, at tuloy pa rin ang agos ng pagpa-practice natin dyan sa sinisimulan mo.